Cancer. Hello my dear Cancer, welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is all about your money and career. Okay, ang gagawin natin today is all about your money and career. So, actually, ang pinaka-highlight ng reading natin today is kung paano mo maaabot, my dear, yung tayog ng tagumpay. Okay, paano mo makakamit na yung pagyaman or kung ano man yung mga goals mo, mga dreams mo sa life mo, uh, mga goal mo, goals mo sa life mo, bucket list mo, kung ano man gusto mo itawag dyan, my dear Cancer, yun ang pinaka-target ng ating reading today. Uh, sa reading na gagawin natin ngayon, anim na baraha lang to, my dear. Anim na cards. Uh, may posibilidad na lumabas yung mga blockages or yung mga negative na energy na nagiging reason kung bakit paulit-ulit yung nangyayari sa area ng iyong money and career and manifestation. Kung bakit hindi mo naaabot yung mga gusto mong maabot sa buhay, okay, yung mga reason, dahilan. And posible din na makuha natin, my dear, sa reading natin today, yung mga possible na kinakailangan mong gawin or yung mga solution para matanggal itong mga blockages na to at saka itong mga problem na ito, my dear, dun sa area ng iyong money and career or para maabot mo na yung mga gusto mong maabot sa buhay. Sa reading din na, my dear, na gagawin natin today is possible din na makita natin yung mga parating sa'yo in the near future, okay? Yung mga parating sa'yo sa hinaharap, okay? So, if you are ready, my dear Cancer, umpisa na natin ang iyong reading. Let's go. Balasahin lang natin, my dear, ng mabuti ang iyong card. Cancer, paano kaya mararating or maaabot ng ating mga my dear Cancer ang tayog ng tagumpay? Gabayan niyo po kami sa gagawin namin na reading ngayon, and please, paki-taboy lahat ng mga kontrabida. Kasi lately, ang daming mga kontrabida tuwing nagre-reading ako. Okay. Okay, my dear Cancer, let's go. Okay, let's go. Eight cards in total. Ay, six cards lang pala, sorry. Six cards, okay. Let me see. First card mo, my dear Cancer, is, anong unang-unang card ng ating my dear Cancer? The Six of Cups. Okay. Sa energy ng Six of Cups, this is more on, this is a motivation, my dear Cancer, para sa'yo na kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari noong bata ka pa, ay pwede mong makamit pa rin. Posible, my dear. Ang nakukuha ko lang dito is parang nawala yung, yung excitement. Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang for some of you is nawala yung excitement na mapulfill or mangyari yung mga bagay na yon. Um, Posibleng may nangyari sa'yo, posibleng nagkapamilya ka, nagkaanak ka, pero uh, posibleng may nangyari sa buhay mo, nagbago, may, may dahilan kung bakit nagkaganito, my dear. Posibleng maraming nangyaring trahedya sa buhay mo, kaya parang bumaba yung energy. Yun ang nakukuha ko dito. Pero ang ganda ng energy ng card na to kasi sinasabi dito sa'yo, my dear Cancer, na kung ano yung mga bagay na gusto mong makamit noong bata ka pa, okay, eh pwede pang mangyari. Pwede pa, my dear, pwedeng pwede pa. Kinakailangan mo lang, my dear, na i-enjoy yung, or sariwain yung pakiramdam na yun. Kasi pakiramdam ko, yun ang nawala. Yun ang nakukuha ko na energy dito, my dear. Yung pagiging excited mo na umpisahan tong, kung ano man tong gusto mong mangyari, yun ang nawala. Okay? So, baka may mga nangyari sa buhay mo, sinubok ka ng panahon, or nag-asawa ka, nagkaanak ka, or kung ano man. Uh, pero sinasabi ng card na to, my dear, na kaya pa. Okay? Kaya pa. Binibigyan ka ng pag-asa ng card na yan. Okay? Let me see, my dear Cancer. Let me see. Tingnan natin. Actually, yung card na yan, yung energy ng card na yan, parang, alam mo yung parang kang tumatakbo, parang kang nasa marathon, parang kang nagra-run, tumatakbo, nagmamarathon, nasa, uh, yes, marathon, yung tumatakbo. Okay, yung karera ng pagtakbo. Parang, sa finish line, dun sa trophy or dun sa medal, nandun na yung pangalan mo sa medal. Okay, parang ini-expect na dun sa finish line na ikaw talaga yung mananalo. Okay, dito sa marathon na to, dito sa karera na to, yun, karera, yun ang gusto kong sabihin. Nandun na, my dear, sa trophy yung pangalan mo. Okay, kasi para sa'yo talaga yun eh, pinapangarap mo yung trophy na yun eh. Kaso siguro, habang ikaw ay tumatakbo, siguro natapilok ka, o di kaya umulan, o di kaya nakita mo na naunahan ka na ng ibang mga kasama mo, nauna na sila doon, nandun na sila, ayan, or nakita mo na sa iba is maraming nag-cheer sa kanila, maraming pumapalakpak sa kanila, sa'yo wala. May mga reason akong nakukuha dito, pero ang sinasabi ng card na to, my dear, yung trophy o yung premyo sa finish line nakapangalan sa'yo. Nakapangalan sa'yo, dear. Okay, so tingnan natin, my dear, isang card pa lang yun ha, grabe na yung message, okay, yun ang nakukuha ko dyan. We have here the energy of the Page of Swords, okay? Sa energy ng Page of Swords, lahat ng page ko, my dear, Page of Swords, Pentacles, Wand, Cups, is konektado sa pag-aaral, okay? Kasi ito ay mga young na energy, okay? Mga young, fresh na energy. So, kung makikita mo dito sa page, my dear, naglalakad siya nang hindi siya tumitingin sa kanyang dinadaanan, okay? So, alam natin yung mga pwedeng mangyari pag hindi ka tumitingin sa iyong dinadaanan, posibleng magkaroon ng mga bagay na hindi natin inaasahan. To the point na meron siyang hawak dyan na sword, eh, posibleng baka meron talagang masamang mangyari. Pero hindi yun yung nakukuha ko na energy, okay? Ang nakukuha ko dyan, my dear, is more on kung paano ka mag-isip.
Hindi ko alam kung saan to nanggagaling. Galing ba to sa paligid mo? Galing ba to sa napapanood mo? Sa mga pinakikinggan mo? O ikaw mismo ang gumagawa nito? Galing ba to sa mga experience mo? Kasi nabanggit ko kanina na may mga bagay na nangyari sa'yo na posibleng bumago ng takbo ng isipan mo. Okay? Kasi ang nakukuha ko parang masaya ka na or kontento ka na kung ano yung meron ka ngayon. Parang ganun. Parang ayaw mo na siyang i-upgrade. Ayaw mo na siyang i-improve. So, sino mag-i-improve niya, my dear Cancer? Ako? Kapitbahay mo, ganun. Ikaw talaga mag-i-improve niyan. Kailangan mo maniwala, my dear, na kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari ay mangyayari siya. And my dear, sa energy ng Page of Swords, this is also upgrade na may kinalaman sa iyong kaalaman. So, ibig sabihin, my dear, sinasabi dito, my dear, ng ating card na kinakailangan meron kang space sa puso mo at sa isip mo na palaguin pa kung ano yung nalalaman mo. It really doesn't matter kung graduate ka ng bilang nurse or bilang doctor or kung ano man yung napag-, nat-, natapos mo, kailangan meron ka pa rin talagang dinadagdag sa iyong kaalaman. Kailangan nag-a-upgrade ka talaga, my dear, okay? So, kung ano may natapos mo, kung ano may meron ka ngayon, hindi yan basihan. Kailangan nag-a-upgrade ka, nagdadagdag ka, my dear. Okay? Lalo na kung meron kang gustong pasukin. Gusto mo magnegosyo, pag-aralan mo kung paano tumatakbo ang negosyo. Hindi pwede pumasok ka lang sa negosyo tapos wala kang alam sa negosyo, di ba? Parang doktor eh. Gusto mo maging doktor, hindi pwede mag-opera ka lang tapos di ka naman nag-aral pagiging doktor, di ba? Yun ang sinasabi dito, my dear. Okay? Pero based dito sa energy na to, parang may negative na energy, my dear, sa iyong isipan. Okay, parang ikaw mismo nililimitahan mo yung sarili mo na maaabot ko pa tong kung ano man tong dapat kong maabot. Okay? Pero yung universe, okay, ang ating buong may kapal, kung ano man yung tawag mo dyan, universe, Allah, Yahweh, uh, kung ano yung tawag mo dyan, my dear, is supporting you. Sinusupport ka. We have here the Five of Pentacles, okay? So, ang Five of Pentacles is kakulangan at kakapusan na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. So, siguro by this time, super highlighted na walang tumutulong sa'yo, super highlighted na hindi mo nabibili itong mga bagay na to, yung mga ganyan, okay? So, baguhin natin, dear. Di ba? Kaya mo mabago to, my dear, kasi walang ibang magbabago niyan kung hindi ikaw. Okay? Ikaw lang yung, ito siguro, my dear, yung tumatakbo sa isipan mo, yung mahirap ako kaya habang buhay na ako magiging mahirap. Yan ang mindset na hindi maganda. Yan ang mindset na hindi talaga maganda, okay? So, yan ang nakukuha ko dyan sa reading na yan. Kasi posible may mga problema ka ngayon na may kinalaman sa usapin ng financial and then sinasabi mo na, ay baka hindi na ako makakaalis dito, ito na talaga ang buhay ko, ganito na talaga to habang buhay, okay? So, naghahanap ako ng any positive pa na na energy kasi so far, Six of Cups lang, my dear, ang very supportive over here na card, okay? Uh, Six of Cups lang talaga yung very, very supportive na cards, okay? Tingnan natin, my dear. Next card tayo. Next card. And kung narinig ninyo ang pusa ko in the background, ewan ko kung ano nangyayari sa kanya, pero gumagawa siya ng mga weird na ingay lately, okay? So we have here the energy of the Eight of Cups, okay? Ang Eight of Cups is more on, ayan ka, nakaupo ka dyan, oh.
My dear, kung tatakutin mo lang yung tatakutin, tatakutin mo lang ng tatakutin yung sarili mo, at iisipin mo lang ng iisipin to, my dear, umpisahan mo maglakad. No, umpisahan mo maglakad ulit. Okay, baka for some of you, napapagod na kayo, okay, sa energy ng Eight of Cups, okay? For some of you, kasi Cups to, may kinalaman sa usapin ng emotion, baka for some of you is na uh, emotionally drained na talaga kayo ng mga bagay na pinagdaanan ninyo, okay? Pero umpisahan mo to, my dear, araw-araw mong trabahuin yung mga pangarap mo talaga, my dear, and wag mo isipin na ikaw lang. Huwag mong isipin, my dear Cancer, na ikaw lang yung nagbubukod tangi na pinili na dumaan sa ganitong klase ng sitwasyon ng buhay o ikaw lang yung nakakaranas ng ganito. My dear, marami tayo. 'Di ba? Kanya-kanya lang yan ng pagdala. Hindi porket hindi namin pinupost sa social media, eh, hindi, hindi ibig sabi, hindi ibig sabihin nun ay immune na kami sa mga problema, 'di ba? No, yung iba is nananahimik lang. Pero may mga pinagdadaanan din yan, okay? May mga pinagdadaanan din ang bawat isa, okay? So, tingnan natin, my dear. Umpisahan mo to, umpisahan mong trabahuin, my dear, kasi may support ka dito sa energy ng Six of Cups. Okay, nandito na naman ako sa apat na, <laughs> apat na, sanay ako sa apat-apat, okay? So, tingnan natin, my dear. Ayan, ayan, oh, nagpartner yung dalawa, oh. Parang sinasabi dito, my dear, di ba? Ano sabi ko dito? Ang Six of Cups, ang Six of Cups is motivation sa'yo. Minomotivate ka. Tapos, partner niya, yung Eight of Cups, okay? Parang sinasabi na kung ano yung nangyari sa'yo sa past, church experience na yon. Kaya ka dinaan doon para maging matibay ka na tao. Yung ganyan, para marami kang matutunan, yung mga ganyan. Kailangan mong, ano to my dear, kailangan mong suungin, kailangan mong i-explore. Okay, huwag ka matakot. Let's go tayo, my dear, next card. Okay, next card. Maniwala ka, my dear, yung trophy sa finish line, nakapangalan sa'yo. Yung trophy sa finish line, my dear, nakapangalan talaga sa'yo. Okay? And wag mong limitahan yung sarili mo na, ay, matanda na ako, ay, fifty years old na ako, ay, forty years old na ako, ay, thirty na ako. Wag, wag ganun. Wag mong limitahan yung sarili mo, dear. Wag. Okay, what is this? We have here the energy of the Ace of Cups, okay? Ikaw lang ang magpapalaya sa sarili mo, my dear. Nililimitahan mo yung sarili mo ngayon. Okay? Masaya ka na kung ano yung mga bagay na meron ka ngayon. Kung sakali man, nasasabihin mo sa akin na may mga pangarap ako, there's a tendency na hindi ka naniniwala sa mga pangarap mo na yan. Kaya hindi natutuloy. Okay? Sasabihin mo lang, ay, nangangarap ako ng ganito, malaking bahay, nangangarap ako ng kotse, nangangarap ako maging mayaman. Pero ikaw mismo, my dear, hindi ka naniniwala. And ang reason doon, my dear, kung bakit hindi ka naniniwala is, ba, uh, is dahil napakaraming nangyari sa'yo. Okay? Napakaraming nangyari sa'yo na iniisip mo, my dear, na it's too late, hindi na pwede, hindi na pwedeng mangyari, okay? Ace of Cups, this is more on emotional freedom.
Palayain mo, my dear. Ano to? Page of Sword, negative thinking, negative na energy, okay? Palayain mo yung sarili mo dyan. Huwag mong limitahan yung sarili mo. And surround yourself with positive na tao. Makinig ka sa mga positive na reading, positive na, na palabas, positive na maging positibo ka, manood ka na mga motivational, yung mga ganyan. Umalis ka sa mga toxic na mga tao, yung puro problema lang nila yung kinikwento nila tungkol sa wala silang bigas, wala silang sinasaing, yung mga ganyan. Hindi ka pwede magdidikit sa ganyan kasi parang iisipin mo, ah, wala na talaga, wala nang kata- wala nang mangyayari sa mundong ito. This is it. Gugunaw na ang mundo. My dear, hindi. Sinasabi ng ating mga spirit guide over here na kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari is kaya pa siyang mangyari. Kailangan mo, ano sabi ko kanina? Para kang tumatakbo. Pero sa kalagitnaan ng pagtakbo mo, may nangyari. Posibleng na, na ano yung paa mo, natapilok ka. Tingnan mo, my dear, oh. Daan to, oh. Okay, actually, banda dito, hindi nakita masyado yung daan. Okay, baka may nangyari na something or gumuho or natanggal yung daan. So, hanap ka ng ibang daan. Humanap ka ng ibang daan. Okay, huwag kang magtumingin doon sa negative na energy. Okay? Humanap ka ng ibang way, ng ibang daan, or umpisahan mo. Kahit wala ka nang kasama dyan sa paglalakad na yan. Sige, go, ilaban mo. Last card tayo, dear. Last card. Let me see, my dear Cancer. And kung may problema ka, kung may problema ka ngayon na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, ang tanging paraan dyan is baguhin mo yung pag-iisip mo kung paano mo, paano ka mag-isip. No, yun yun. Okay, kasi nasa thinking mo lang yan. Minsan may mga bagay tayong kinakatakutan. Ito lang ha, sa tagal ko na sa pagtatarot, my dear, may mga bagay tayong kinakatakutan na minsan nasa isip lang talaga natin. Okay? Kasi parang defense mechanism ng katawan natin yan na pag na, naisip natin, ay, masusugat ako doon, ay, ganito yung mangyayari sa akin doon. Parang umaatras yung katawan natin. Parang ayaw natin na masaktan. Okay? Pero minsan talaga, my dear, wala naman talaga mangyayaring masama sa atin. Okay? Walang masa-, walang, walang masamang mangyayari sa atin. Yun lang talaga parang nililimitahan lang natin yung ating ating sarili, okay? So let's go na tayo, my dear. Focus na tayo dito. Walang nahuhulog. Cancer, let me see. Last card na tayo, dear. Last card. Tingnan natin, my dear Cancer. We have here the energy of the Two of Swords, okay? So ang Two of Swords, tingnan mo dyan, nakakross yung kamay mo. Nakakross yung kamay mo, okay? So, baka hindi mo alam ngayon, my dear. Baka ang nangyayari sa'yo ngayon is, sasabihin mo, ay, hindi ko kasi alam kung paano ko sosolusyonan tong problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal eh. Kasi baka denial ka, okay? Baka nagdi-deny ka, okay? Na baka meron ka mga kinakailangan baguhin, and sinasabi nga ng card natin dito na kinakailangan mong baguhin yung mindset mo, okay? Baka denial ka, my dear. Kasi ang Two of Swords is more on parang, and hindi mo kayang hawakan yung sword na yan panghabang buhay. Okay? Parang meron ka rin pinoprotektahan dito, baka pinopro-, tingnan mo, nakakross yung kamay niya sa may dibdib niya. So baka pi-, ayaw mo masaktan na. Ayaw mo nang ma-experience kung ano yung mga bagay na nangyari sa'yo before, okay? Kung ikaw ay napahiya, kung ikaw ay nag-fail, kung ikaw ay ganito, kung ano man yan, my dear. My dear, guess what? Habang nabubuhay ka sa mundong ibabaw, hindi mo maiiwasan ang pain. Hindi mo maiiwasan yung sakit na yan. Kahit anong tago mo, kahit anong iwas mo, mararamdaman at mararamdaman mo yung pain na yan. Malamang sa ngayon, siguro binabalot mo yung sarili mo sa isang bubble o isang shield na hindi ka nasasaktan, pero ga- hanggang kailan? Hanggang kailan mo kaya protektahan yung sarili mo na hindi, 'di ba? Sabi ko nga minsan yung mga bagay na yan is nasa isipan lang natin yan, my dear. Okay? We have here the Queen of Swords. My dear, alam mo kung anong gagawin. Okay? Alam mo kung anong gagawin mo. Kasi si Queen of Swords is very, very smart. Okay? I think, my dear, palayain mo na yung sarili mo sa mga bagay na nangyari sa'yo sa kalagitnaan ng journey mo. Kasi pakiramdam ko, my dear, nasa gitna ka pa lang ng journey mo and masyado mong iniinda talaga, my dear, yung pagkatapilok, yung iniwanan ka, kung ano may nangyari sa'yo, my dear, sa kalagitnaan nitong marathon na ito, talaga masyado mo talagang iniinda, my dear. And hindi ko sinasabing wag kang umiyak, hindi ko sinasabi na wag kang malungkot. Ang ibig ko lang sabihin sa'yo dito, my dear, tingnan mo, meron ditong ibon. Ayan, no? That is energy ng freedom. Palayain mo yung sarili mo, my dear, sa mga negative na nangyari sa'yo and i-consider mo yung mga bagay na yun as a part of your experience and kailangan mong gumawa ng desisyon, okay? Kailangan mong gumawa. Ang buhay natin is more on making decision, my dear, okay? Decision mo mag-stay dyan, kung gusto mo mag-stay dyan, pero ako, sinasabi ko sa'yo, my dear, yung trophy sa finish line, nakapangalan na sa'yo. Hinihintay ka na lang. So, umpisahan mo nang tahakin yung daan. Umpisahan mo nang tahakin ulit to, my dear, okay? So, my dear Cancer, ito ang reading natin or na-collect natin para sa area ng iyong money and career. Uh, I hope and pray na nakatulong sa iyo itong ating reading, my dear. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.